That's correct! Hot talaga, pero hindi magpapatalo ang ating very hot topic today. Dahil ang hot-hot ko, like my looks, you know.
Ito ang panahong natatawa kami sa mga long hair. <laughs> Dahil kami ang lamig mula sa tuktok, diretso sa loob.
Well, kung lamig din lamang ang pag-uusapan niya ng ginagawa ko, ang palamigin ng sitwasyon, kulang at kasi naman itong dalawang makakasama ko ay alam niyo na.
Anino?
Amunda!
At ay ito ang Starbuzz!
Starbucks!
Wow, friendship, nakapink ka ngayon, ah.
Hi, friendship! Ay, naku, napakainit ng suot ko!
<laughs> Oo nga.
Ay, pero diba, ang pangit naman kasi kung malamig yung summer, so okay lang naman. <laughs>
At masarap magkape.
Exactly! So anyway, pag-usapan na natin ang tungkol sa panahon. Dahil ang guest natin ay isang environmentalist. Ang taray, I love the name! I love it! I love it! I love it!
Sandali, sandali, friendship ha. Tatlo tayong host dito, kaya wag mo solohin yung spiel. Kaya ako na mag-i-intro ng ating regular guest.
Okay, fine.
Mga kaibigan,
Huh?
hindi po siya makakarating. Ano ba yan? Yung nangalay yung spiel ko, hindi ko pa matutuloy.
Huwag kang mag-alala, Eileen. Yung interest bill sa susunod na guest, ibibigay ko na lang sa'yo. <laughs> Okay lang ba?
Oh, it's very sweet boy.
Yes, salamat, Ama. So mga kaibigan, tawagan na po natin ngayon ang babaeng pinag-uusapan ngayon.
Ako! Ako yun! <laughs>
Friendship, friendship, wala nang pag-uusapan sa'yo tungkol ngayon.
Kissy.
Kasi di ba kakatahimik mo lang dyan? Ano ka ba?
Oh yes, eh kasi nga I'm very busy with something. Mamaya ko na sasabihin, kaya sige na, i-intro mo na muna si Senator Dilemma.
Hindi si Senator ang guest natin ngayon.
Mali.
Ibang babae ito, ang ating kalihim ng DENR. Mga kaibigan, Manay Gina Kapez!
Oh.
Hello po, Manay Gina. Hello po. Hello po, Manay Gina.
Hi.
Hello po.
Very nice to have you here.
Hello, Manay.
Hello.
<laughs> Ah, Manay.
Ay.
Manay, yan ba yung tinatawag na regime? Yung, ooh.
But that's very cute, ha? Kasi at least meron siyang trademark like me.
Anong trademark ba ang pinagsasabi mo, Kissy? Yung tawa ko o yung tulad nung ginagawa kong hi, hi, ganun ba?
No, boy, that's quite annoying. Pero what I'm trying to say is, yung trademark ko, yung acting ko.
Ah.
Yung,
Wow! Nakakatakot naman yan, friendship acting talaga. Well, sige na nga, may point ka ngayon kasi solo mo lang naman talaga yung kakaibang acting style mo na naaalala ko ha, di ba meron kang gagawin na Hollywood movie?
Ang sweet-sweet mo naman! Naalala mo talaga ako. Well, yes, totoo yan. Pero syempre, since ikaw ang comedy queen, ikaw na muna mag-promote ng movie mo.
Wow, napaka-generous naman ang friendship ko ngayon. Eh, eto na po mga kaibigan, huwag niyo po kakalimutan sa May 10 na po ang showing ng Our Mighty Yaya.
Our Mighty Yaya!
Papatawanin po namin kayo at good vibes po ito. Showing na po sa lahat ng sinihan nationwide. Eto po yan. Yay! Friendship!
Yay!
Thank you! Thank you, friendship. O, ikaw naman, friendship.
Ah, talaga?
Oo.
Nakaka-touch ka naman. Naalala mo talaga.
Wow! Ay, sandali lang, Kissy, kasi ako medyo nalilito na. Ah, hindi ko alam kung sino ba talaga ang guest dito. Ako ba o ikaw? At saka, bakit ka naman matatats? Eh, ang sabi lang naman, eh, mauuna siyang mag-promote. Tapos ikaw, di ba?
Well, syempre kasi dapat intro pa lang touched na agad ako. Hello! Taga-showbiz ang family mo, Manay. Ganun talaga sa showbiz and sa politics. <laughs> Well, anyway, ayoko na munang pag-usapan about my upcoming international movie, pero since pinipilit niyo ako, <laughs> obviously, I'm inviting all of you to watch out for my upcoming Hollywood movie, Crazy Rich Asians. Alam mo, Gina, sana makasama ka dun sa movie kong yon kasi we're both Asian. <laughs> We're both rich. <laughs> And we're both...
Crazy!
Yes! <laughs> Pero what Gina and I mean is we're both crazy in love.
<laughs>
Me with my acting and of course just the environment.
Manay Gina, ano po ang lagay ng mga ibon sa kagubatan na may minahan?
All I can say is, what have we done? What are we doing? And with that, I prepared a PowerPoint presentation. First slide, please.
Ay, ang galing naman.
Oh. <clears throat> What have you done? Oh my gosh. What are you doing? Nagmukha ng disyerto ang ating kagubatan.
Ay, Manay, sumisenyas po ang iyong assistant. Eh, Saudi Arabia daw po ba yan? Eh, maling file po ang nadala niyo.
Talaga ba? Woo! <laughs> Sorry, but I won't be able to show my PowerPoint presentation now. Next question na lang, please.
Ay, in fairness talaga, Manay Gina, may PowerPoint pa talaga kayong dala, no?
<laughs>
Lagi po kayong handa.
Ay, nako. Alam mo, I was a Girl Scout. Kaya naman, mahilig talaga akong magtanim ng halaman.
Oh.
Wow!
Ah.
Ako rin, mahilig ako magtanim ng galit. <laughs> Joke lang, joke lang.
Wait, wait, sandali ah. Meron po tayong phone patch galing sa ating presidente. In fairness, talagang tumawag pa siya sa atin. Hello, Mr.
Mayor President.
President!
Ayaw niya talaga magpakabog sa attendance dito sa show, ha? Oh, eto na siya.
Hello?
Kisi, kisi.
Oh, hi!
Pwedeng ako na muna yung magsasalita. Kasi kuda ka ng kuda, mauubos na naman yung oras natin.
Okay, fine. So you're watching me! Pinapanood mo ako, Dugong!
<laughs>
Nako, ang dapat laging sinasabi sa'yo, may tama ka. Pero mga kaibigan, first of all, I would like to greet all the Filipino people in the Philippines and the world. Thank you.
Malinaw, malinaw.
I like it.
Malinaw ba niyo akong naririnig?
Opo.
Yes!
Yes, malinaw ka, Mr.
But of course, Mr.
President.
President.
Yung mga audience natin, naririnig ba ako ng maganda?
Yes!
Mabuti na lang hindi kayo bingi.
Naririnig po.
Mr. President?
Maraming salamat din at na-guest natin si Gina.
Ah, yes.
Ah, opo, opo.
Opo.
Gina, alam mo, may message ako sa'yo.
Ay, ano po?
Tandaan mo, marami kang kakampi. Yun nga lang ang malas dahil iilan lang sila sa Commission on Appointment.
<laughs>
Gina, galit ka ba sa mga hindi bumoto sa'yo?
Me, Mr. President?
Hindi, you.
Why, Mr. President? Malaki na ang magagawa ko sa environment, pero sa kanila talagang wala na po, Mr. President. At least, may nalaman tayo na parang iisa na lang ang show business, politics, at business. <laughs> Wow!
Baka sakaling may magawa na yung papalit sa akin, Mr. President. Kung hindi, actually, kung hindi si President, may naisip na akong iba,
Sino yung naiisip mo? Sino naman yan?
si Mother Nature, Mr. President.
Ay! Si Mother Eileen!
Oh, kaloka! I love your answer! Winner yun!
Ay!
Para pag hindi talaga sila tumigil sa paninira sa nature, kukunin sila ni Mother!
Mother!
Si Mother. Oh.
Mr. President,
Sandali.
ano po ba masasabi niyo dito sa dalawang to?
Oo, masasabi ko sa kanilang bagay na bagay silang dalawa. May tama din ba yan? Pero okay yan. Okay yung masaya tayo pag may problema. Sabi nga sa kanta, tawanan mo ang iyong problema. Pero wag naman sosobra kasi baka ikaw ay maloka.
Tama.
Tama.
That's correct, actually.
Tama ka, President.
Yes, Manay Gina, ano naman ang masasabi niyo doon?
In a way, I like it. I like that.
<laughs> Ako naman, sa aking mga detractors. Actually, my detractors are not my problem. They are our problem. Woo!
May point ka. May point ka doon, ha? Magaling ka talagang magsalita. Magaling ka din kumanta, ano?
Ah.
I believe I fly butterfly. Maganda yung kanta mo. Pero hindi na ako masyadong magtagal kasi may hinihintay pa akong tawag na galing kay, ano, kay Sitjing Goli-Goli. Baka mamaya pag tumawag siya, hindi niya ako makontak, busy. Maraming salamat sa inyo.
Sige po, Mr.
Thank you, Dugo.
President.
Thanks for calling.
Ay, nawala na si Mr.
You finish the show, okay?
President.
Get well.
Maraming salamat, Mr. President. Thank you. Going back sa ating topic, Eileen, next question, please.
Para to kay Manay Gina, no?
Mm-hmm.
Manay Gina, ano po ang nararamdaman niyo ngayong hindi na po kayo secretary ng DENR? Ay, Manay Gina, pasensya na, sorry po. Ay, sorry.
<laughs> Di man ako na-confirm. Di man naituloy ang mga ipinaglalaban ko. Madami pang darating na katulad ko. At gaya ko,
Natin. Kagulat.
ipaglalaban din nila ang tama para sa kaligtasan ng nakararami.
Para isaayos ang mga nasira at pagandahin muli ang ating paligid. At tulad ko, isa-isa silang magsusulputan ay
Okay po, Manay. Wala man lumalaban sa inyo eh.
magiging isa kami.
Okay, copy po yun.
At